Okay. Mag-hi ka.
Hello.
Hello! It's breakfast time! Anong oras na ba? Ay, dad, pakikuha tinapay sa
Kasi, uh,
Kala kanino yan?
ewan ko, kay la, ano, Lola P, ano, ito aming almusal.
Kila Lola P.
Mm.
Mahiwagang, okay.
Spread lang kami. <laughs> Kasi na-over kahapon.
Mm.
Ikaw, Miko, saya. It's my birthday tomorrow.
Pero ang sagot, ano na, shine na.
It's my birthday tomorrow.
Shine na, bilis na tinitingnan ka.
Ayan. Ayan si Miko, mapoging buhok.
Oo. Haircut niya.
No.
Mm.
Teka, get si Mami ng ano.
Ako.
Okay, later ulit. Mamaya ulit. Another.
Ah.
Bye.
Another is at the
Uh, pakita natin kung sino <laughs> yung laman ng mga... Pakita, oh. Ito yung aming rep.
Kusina.
Ayan, kusina namin. Tapos, ano ang laman ng ano namin? <laughs> Oh, ito ang aming laman. Oh.
Ay,
Mm. Ito ang aming sala. Ah.
Tapos na?
Hindi pa. Eh, pa to.
Labas ah!
Say hi. Hindi niya nalobat. Oh, na nga.
No, no, no!
Ah, ito yung binili naming T V at yung Onkyo na receiver.
Ang kayo? Okay lang.
Ito yung speaker namin. Ayan.
Sa box namin.
Ah, ito yung aming picture. Kinabit na rin ulit namin yung picture namin.
Tapos yung book pa.
Ah, ito, so pupunta tayo sa punta tayo sa kusina.
And they came on down, so please welcome to the studio.
Okay, ah, ito na ang kusina.
hindi mo pinakita.
Ay, napulot namin.
Hello! Hugas ng dede.
Ah, ito yung napulot namin. Ah. Yan, yung stand na yan, napulot.
Simple. So what we just got ready here and uh, sugar.
Yung T V rack, napulot.
Yeah. Mix it up over some hot water so you get
Yung nalagyan ng mga life, ng mga book, napulot.
it looks like this, and once it looks like that, it starts doubling in size.
Ah. Itong study table.
Ito pa dati.
Hindi, nabili natin yan. Ayan, nabili. In-upgrade ng isang school ang kanilang table.
And it comes out like that.
Ito, yan, napulot rin namin yan. Ito, nabili namin sa garage sale.
Yeah.
Dalawa yan. Isa yan at isa doon.
Over here! Over here!
So now we throw some,
Oh.
Over here!
so put it in there.
Tapos yung sopa galing kay Nang nang Adet.
Nang nangatet.
The oven, they're going to double up. Awesome. So now we'll um, throw them into the oven.
Hmm.
You're just going to put them in the oven.
Uy, yummy! Macaron!
Itong sala. Itong dining.
Yummy!
Bigay kay Adet. Hiram.
That was twenty-five.
Monoblock. Pulot. Itong parang T V rack na luma. Pulot.
Ah, ito yung bagong mabili.
Pulot. Pulot.
Binili namin yung kettle,
That's yung over toaster.
bread toaster, at yung rice cooker.
Microwave namin nasira.
Yung microwave na sira. So ito yung aming rep, Samsung. Ito brand new rin yan. Invest ng brand new pag ano, sinusulit.
Ito kasama sa renta yan.
Oh.
Okay, sa room na tayo.
Ito yung oven namin.
Kasi ito, oh.
Ano sa tayo punta? Room?
Yep.
Kasama si Mami.
Hindi na, kayo na.
Hindi, siyempre ikaw. Kasi, ay, kunyari, ay, tuturo mo yung saan ang C R.
Let's tour!
That's two.
Ito.
Ito yung way papunta sa hallway. Ito muna. Dito muna tayo. Ito yung aming bathroom. Yan, may shower, tapos may bathtub. Yung bathtub to.
Doon, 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 doon.
Ayan, may bathtub. Ito naman yung sa aming toilet.
<laughs> Mahiwagang trono. <laughs>
Ayan, pangalawang pinto yan, ha. Ito yung aming labahan.
Ito.
Ito, labahan namin yan. Oh, kita pa yung mga panty dyan.
About this?
<laughs>
About this?
Yeah. Oh, buksan mo yung garahe.
Ayan, labahan. Yan ang aming...
Whoa.
Ito si ano.
Yan yung garage. Ito yung aking kotse. Ayan, may, may tama.
I got that.
May gas-gas, si Bluebird. Yan si Bluebird.
Ito, ito, ito.
Mm.
Okay.
Tapos sa loob pa.
Oh, sige, punta tayo.
Ay, pakuha mo na yung isang picture si Jobran.
Ay, may mahirap kasi against the light eh.
Ayan.
Oh, sige. Mamaya yan, mamaya.
Yan yung aming si Bluebird.
Ah. Okay, so dito tayo galing. Punta naman tayo sa...
The room!
Ayan, ito na natin.
Ito ang ito naman.
Ito.
<laughs>
Ito daw ang toys nila. Yan ang toys nila. Meron kaming storage cabinet. Ito, storage cabinet yan. Pero ang laman yan, halo-halo. Ayan, para alam niyo laman ng bahay namin.
Hmm. Tapos pasok ako para hindi against the light.
Mm.
Hmm.
Ito yung room ng mga bata. Ayan, magulo pa kasi kagigising lang.
Hmm. So ito, kwento nung kutsyon.
Ito, bigay lang to. Isang Pinoy na nakilala ko sa isang mall. Tapos ito yung kutso na binili namin.
Bago rin yan.
Ba, ito bago to. Ito bigay. Ito kay Miko. Wala pa siyang frame, nasa kabila pa. Miko, do not open!
Okay, kabila.
Kabilang room tayo. Ayan, alam niyo na yung aming loob ng bahay.
Me.
Master bedroom.
Master bedroom.
Makita yung...
<laughs> Ano mo naman yan?
Ito yung master bedroom. Ito yung dapat kay Miko to. Kay Miko tong frame na to.
Garage sale yan.
Garage sale yan.
Kutsyon at frame nasa one eight.
Mm, yan. Kay Miko yan. Ito dapat kay Miko eh.
Okay, tapos.
Hindi pa namin nalipat kasi wala pa kaming queen size na bed.
Okay, tapos ito.
Ito rin yung, ito yung computer na nabili ko sa garage. Kasama yung printer, sixty dollars lang yan.
Sa one eight. Ayan, eight.
one eight lang yan.
Yan, yan.
Lahat-lahat. Computer.
Ay, yung study table naman.
Ito yung study table. Bigay ng isang friend namin. Tapos ito,
Pulot! <laughs>
ito pulot.
Ito, pulot. Eh, <laughs> nalagyan na ano.
Ito, pulot din yan.
<laughs>
Pasensya na, magulo kasi kahapon nag-party-party. Hindi ko pa nabalik sa normal ang ayos ng aming bahay. Ayan.
Sabi mo na lang, oh.
Ito, galing to kay <laughs> Ate Pahiram. Extra foam, pahiram yan.
Mm. Tignan mo gaano kalaki yung, pakita mo gaano kalaki yung, ano, ayan.
Ito ang aming wardrobe cabinet.
Wardrobe cabinet. Uso dito, hinahang.
Ayan, nakahang.
Ayan.
Malaki siya.
So, yung nasa ilalim, yung nalagyan ano, pulot rin yan.
Mami.
Puro pulot lang yan. Lahat na nakikita nyo mga plastic-plastic, pulot yan.
Oh, oh, may.
Mm.
Ito na yung little truck ko.
Mm.
Little.
Hindi ko alam.
Mm.
Um,
Ayun, video mo yung nilabas.
Mahirap.
Ayun.
<coughs>
saan ba, mami?
Ayan.
Against the light.
So far, yan muna. Later, pipicture namin si Jograd, yung kotse ni Tari.
<laughs>
<laughs> Yan si Achi. May sugat ang ilong at isang linggo na sipon.
Ah, eh, tumayo kayo para malaman niya kung gaano katangkad na.
Ah.
Ayan, oh.
Miko, come here. Miko!
Nasa sala.
Miko!
Nasa sala.
Miko!
Para makita gaano katangkad na kasi, oh. Tumayo kayo.
Oh, tayo kang diretso. Ayan, si Achi. Malapit niya na akong abutan. Nasa shoulder ko na siya.
Ah, ayan.
Dati hanggang sa
Ayan.
Oh, ano naman, um, tanggalin ang, oh, si Miko para makita gaano katangkad na.
hindi lang ako lang.
Ito naman si Miko.
Oh, ang tangkad-tangkad na.
Ayan. Nasa dede ko na siya.
Hmm, oh. Mamaya magtatanggal si si ano, si Nini.
Mm. Ah. Oh, si Miko at si Nicole.
Ayan.
Mm.
Mamaya magtatanggal si Nini ng kanyang sweater para makita gaano kapayat na.
Ayoko malamig.
Sus <laughs> Susutin yung damit ni Achi.
<laughs>
Ate mo.
Naghihiraman na kami ni Nicole ang damit.
<laughs>
<laughs> Payat na ako.
Oh, wag wag ganyan. Para kasi Alvin.
Ah, sige, bye-bye na, bye-bye.
<laughs> Oh, bye-bye.
Ito si Miko, the birthday boy. Excited.
Si Mami. Payat na, oh. Mami, huminga ka.
Humihinga ako.
Dan, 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 dan.
<laughs>
Ow!
Payat ko na, no?
Ow!
Si Miko na siya.
Ow! Okay. Look at my nose.
Ready? Set. Ready? Set. Go!
Ay, doon naman, yung dun sa inyong jump jump. Paano ba yan?
Ah, yun.